Good afternoon mga gamboys. Nandito na naman tayo ngayon, maghahanap tayo ng gagamba sa umaga. Dito mga gamboys, maghanap tayo mga gamboys kung saan ba madaming gagamba dito. Ito ang part two, part two ko mga gamboys sa paghahanap ng gagamba. Panoorin nyo mga gamboys. Punta muna ako mga gamboys. Let's start. Hi guys. Mm, dito tayo maghanap sa Hagonoy. Hagonoy na kasi dito mga malaking mga gagamba. Uy, ayun, ayun, may sapot. May sapot. May sapot. Tignan nyo mga gagamboys, may sapot oh. Yan. Yan, may sapot. Patungo dito mga gagamboys. Tignan nyo mga gagamboys, may sapot oh. Yan, ayan, ayan oh. Yan, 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 ito. Oh, tingnan nyo, may sapot oh. Yan. Pababa, pababa. Ala. Pababa mga kagagamboys. Pababa. Ayun. Nakita ko na. Nakita ko na ang gagamba mga gagamboys. Ito, singkulay lang niya. Ang dali lang hanapin, no? Singkulay lang niya mga kagamboys. Ah, singkulay lang niya, oh. Yan. Tignan natin, tignan natin kung malaki ba o hindi. Tignan natin na uh, mga kagamboys. Ito siya, oh. Ito siya mga kagamboys, natulog. Ito mga kagamboys, oh. Isang tigring itim mga kagamboys sa Hagonoy na akin nahanap. Shout out ko pala yung mga kapatid ko dyan sa Lupon, si Ate Naomi, Ate Gisa, Kuya Watanabe, at saka si Kuya Kenji. Oh, ito na, oh, ito na. Titignan natin, titignan natin, baka makawala.
Yan. Ayan mga kagagamboys. Ayan. Ayan. Ayan siya mga kagamboys. Ayan. Oops. Ayan mga kagagamboys. Yan. One. Ay. Ayan. Ayan mga kagamboys. Ah. Ayan, tumalon. Tumalon mga kagamboys, tumalon. Mga kagamboys, nandito naman tayo. May nakita tayong sapot na naman. Yan, oh, may sapot oh. Tingnan nyo mga kagamboys, sapot yan oh. Yan, sapot yan. Ito, sapot oh. Yan. Mga kagamboys, ato lang ning sa Bisaya pa, ato ning subayon ang ang lawa sa sapot. Oh, ito pababa oh. May pababa. Mga kagamboys, oh, tingnan nyo. Pababa yan oh. Pababa. Yan, may pababa oh. Ito pa pababa oh. Kung sa Bisaya pa atong subayon ang aha nagtago ang sa ang damang, ang kaka. <clears throat> Saan nito dito? Pa ubos mga mga kagamboys ang lawa. Paubos. Kung sa Bisaya pa, paubos. Tara. Ito, ito, ito lawa oh. Ito, ito lawa mga kagamboys. Dara, ito, itong lawa niyo. Ayun, ayun, nakita ko na mga kagamboys. Kasing kulay ra din niya. Nakita ko na ang gagamba mga kagamboys. Ito. Ito. Sa kakulay lang niya na nalaya. Ito mga kagamboys. Ayun, ayun, tumatakbo. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Tumatakbo. Baka, ayan. Oh. Ito ang pangalawa. Maliit gagamboys. Mga maliit. Shout out ko pala yung kapatid ko. Mga kagagamboys, ito na naman ang ikalawa nating nahanap. Isang tigring pula. Hmm. Maliit to mga kagagamboys. Pakawalan na lang natin to. Maliit.
Papakawala natin. Maliit. Mag Papakawala natin ang nahuli nating gagamba. Maliit. Kasi maliit. Diyan ka na. Diyan ka na. Magpapadami ka dyan. Mm, shout out ko pala yung mga kapatid ko, si Kenji Nang at saka si Watanabe Nang. Oh, magpapadami ka dyan. Ito mga kagamboys, may sapot na naman tayong nakita oh. May sapot na naman tayong nakita mga kagagamboys. Ito mga kagamboys, oh, sapot to mga kagamboys. Ito sapot to mga kagamboys, tignan nyo. Sapot yan mga kagamboys. Ito mga kagamboys, sapot to. So, hanapin na natin. Uy, ito, may sapot dito mga kagamboys. May itlog oh, may itlog. Tingnan nyo mga kagamboys, may itlog. Yan, may itlog. Itlog oh, may itlog mga kagamboys. Itlog. Saan kaya ang gagamba dito? Hanapin natin. Uy, ito mga kagamboys, an ano kaya to? Ay, isang melon-melon <laughs> mga kagamboys. Ang tigas pa ng sapot pero melon-melon pala. Ito mga kagamboys, oh, melon-melon pala to mga kagamboys. Kukunin natin mga kagamboys. Ito mga kagamboys, akala ko malaki. Kasi ang tigas-tigas ng sapot. Isang milon-milon pala. Yan mga kagamboys, oh. Isang milon-milon pala ang nakuha natin mga kagamboys. Ito mga kagamboys, isang milon-milon. Papakawala na natin.